Bilang suporta sa adhikain ni Governor Amy Alvarez na mas mapalakas pa ang scholarship program ng pamahalaang panlalawigan, aprobado na ng Sangguniang Panlalawigan ang isang ordinansang inakda ni Board Member Winston Arzaga na naglalayong madagdagan pa ang mga kursong maaaring makapag-avail ng scholarship program sa provincial government.
Pinasa na namin yung ating uh, enhanced ordinance para doon sa ating scholarship program ng provincial government. Ito yung Yakap Scholarship Program. Ang kagandahan dito, uh, based on the ideas ni Governor Amy Alvarez, hindi na lang medical na yon. Kasama na yung ibang courses na pwedeng applyan ng isang Palawenyo na gustong maging scholar.
Halimbawa na lamang dito ang mga kursong pang-agrikultura, forest ranger courses at geodetic engineer course.
Uh, for example, kasama na doon ngayon yung agriculture courses, yung basic agriculture plus yung uh, agri-engineering. And then, dinagdag na natin dyan yung kurso sa forestry. Kasi dati wala niyan. Ang lapad-lapad ng ating kagubatan, kulang na kulang ito sa forest rangers. No? So yung basic forestry, saka yung basic uh, forest rangers course, scholarship yan. Then isa pang tinutugunan ng ating program, ito yung, yung magpapasurvey ka ng lupa, napakamahal. Kasi kodi surveyor. So scholarship natin sa mga kumukuha ng geodetic engineering.
Tuloy pa rin ang programa sa mga medical courses at mga allied courses nito tulad ng mga pharmacist, medtech at radtech.
Pa rin dati, yung mga medical courses natin, tuloy-tuloy pa rin yan. Plus of course, yung midwifery, nursing, then yung mga allied courses ng medicine, yung wala dito sa atin. Pharmacy, pharmacist yan, no? Marami yan. Then yung mga medtech, radtech, kasama yan sa bagong scholarship program.
Kasabay nito ang pag-aproba din ng pondo para rito ng Committee on Appropriation sa pangunguna ni Board Member Anton Alvarez, kung saan dinagdagan ito ng dalawampung milyong pisong pondo na maaari nang magamit sa susunod na taon. Ito ay base pa rin sa mandato ni Governor Amy Alvarez.
Sa pagkakataon na yun na gusto niya palawakin, ang proposal niya sa budget next year is uh, nasa one hundred twenty million na. No? So nadagdagan ng mahigit kumulang twenty plus million para na ma- masuportahan yung mga ibang courses.
Dagdag pa ni Board Member Alvarez, hindi nangangahulugan na hanggang dito na lamang ang pondo dahil kung makikitang kukulangin ang pondong ito ay maaari pa rin itong dagdagan sa pamamagitan ng mga supplemental budget sa susunod na taon na sigurado namang papayagan ng gobernador upang mapalakas pa ang scholarship program ng provincial government.
No? At uh, hindi naman nagkas, hindi man ibig sabihin na one hundred twenty million na yung budget next year, eh yun lang yun. Uh, may pagkakataon pa kung sakaling nakitaan natin na madami talaga nangangailangan, pwede naman yan lagyan ng supplemental anytime. No? Uh, depende na lang din yan sa demand ng, uh, ng scholarship. I'm sure na hindi naman mahirap kausapin ng mahal na gobernador na nadagdagan kung sakaling kailangan talaga, na kung madami talaga ang nangangailangan.
MacArthur Asutilla, Basta Radyo, Ibandera mo!